<laughs> Ano yun, Sean? Lala, ang galing oh. Oh. Paano mo yan tayo napapaano? Ang galing, magic. <laughs> Wow, magic. Tay, sabihin ko, ano, left, left.
Wow.
Parang totoo.
Ah, sabihin mo, sabihin mo, sabihin mo.
Oh, yan mo.
Move to the...
Move to the left.
Hindi niya alam yung left saan ba yan?
Right. Hindi, yung mga viewers, para alam na talagang ano, magic yan.
Hindi. Baka hindi sumusunod to. Sabihin mo.
Oo nga, hindi nga sumusunod.
Sabi mo left, papunta sa right.
Oo, papunta sa kabila.
Turn around, turn around. To the left.
Turn around.
Uy, ano gagawin niya?
Make a heart, make a heart.
Heart, heart.
<laughs> Natuwa si Eshan. Make a heart. <laughs> Oh, circle.
Circle. Naniwala siya. Ay.
Circle, circle.
<laughs>
<laughs> Circle. <laughs> Eshan, get mo. Get mo, Eshan, get mo. Huh? Wow! <laughs> Ano ba yan? Wala namang butas.
Siyempre, ganyan yan talaga. Laruan to. Mahal to.
Hmm.
Buhay na ano yan. Buhay na metal.
Magkano sa Shopee yan?
Ang ano ito, sa English nito ay live metal.
Maniniwala po ba kayo sa nagsasabi? <laughs>
<laughs> Jaran! <laughs> Tapos na.